Okay guys, so magandang tanghali po sa alauna nuwebe. So klarong-klaro na mayroon pa tayong uh, pagkakataong mga boss na mutaya sa ating. Okay, so share ninyo mga boss sa ato ang live. Bilisan lang natin itong live. Alauna nuwebe mga boss ang oras karon. Magandang araw po sa ating lahat at happy Sunday po everyone. At syempre mega love shoutout po sa ating mga S T L players natin dyan na nag-aabang po ng ating live na mga upload video po ni Boss Thor. Ayan, so dito na po tayo mga boss sa atuang live. So ang atong uh, resulta kahapon mga, mga boss, ano yung ang mga resulta kahapon ha? Agoy, ang resulta kahapon no, two seven three, ang mga panitabo ni mga boss ha, zero eight eight. So best na ako dito, try eight nine two four. So ang atong uh, nine four six no, nine four six dito sa nine P M. Okay, so bawi ta karon mga boss dahil uh, hindi tayo pinalad kahapon. Subukan natin to sa linggo. Ayan po yung ating guide mga boss. Mga possible number po natin na mag-risk ngayon na araw ng linggo is five at six mga boss. I-share ninyo ato ang live. Okay, so dito na tayo sa ating uh, V I P na numero mga boss. So meron po tayong double ha, linggo ngayon. Baka swertehin tayo sa doubles. So antabayanan niyo mga boss ang atong uh, V I P number, isang combination lang po, no? So dalawa po yan, nasa G C members po natin. Okay, so pakuha ninyo mga boss ang inyong mga ballpen at papel. Mao ni ha. fifty-six ang ating uh, five at six. So pagsamahin natin yan mga boss, mayroon po tayong fifty-six all. So parese, kung mayroon po kayong pamares dito mga boss, kanang uh, atong fifty-six all in natin.
So fifty-six all in. Oh, may may na may pamartner diha. So all in. So kusog ni mga boss ha, kusog ni sa alas singko, ay alas dos, alas sais, alas unsa naman yun? <laughs> Tama. So kusog ni sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. Kaning singko at sais na ato ang guide ha. So kusog na, kusog na sa alas singko, alas dos at alas nuwebe. So ang atong pair, best pair nato, ayan. So parisin ninyo kanang fifty-six all. Kung mayroon po kayong nindot dyan, pamaris po sa fifty-six all in natin. So mega love shoutout sa ating uh, uh, fifty live viewers. So mao ini ako mga boss. So karon linggo is doubles. So swertein tayo sa doubles, no? Baka swertein tayo sa doubles. Ano akong doubles? Oh, sa ganahan sa doubles at triple sa double. May oras pa tayo mga boss ha. Oh, may na tong doubles. Ang ako ang doubles dito, mali baliktaran ni mga boss ha. Meron tayong six six, ano, six six five. six six five or six five five. Oh, target rumble ni. Agoy, Dave Divina, Miguel Love shout out. Divina Gracia Lee, ang ganda ng name. Ayos ah, Divina Gracia Lee. Gracia, Divina pa, at Sili pa. Agoy, talaga. Miguel Love shout out. Yan ating mga G C members na nanonood sa atawang live. Okay, so six six five o six five five. Kusog na mga boss. No, kusog na. I-all draw lang natin to ha. I-all draw lang kay murag kursonada lang na ako ning uh, six six five, six five five na all draw. Oh, so pwede na no sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. Target rumble yan ha. Next tayo, next. I-all draw, i-all draw lang ninyo na atong uh, doubles. No, ay lang yung kalimti atong doubles ha. Ayaw kalimti atong doubles. Oh, sa triple. Sa ganahan sa triple. Triple five. Mo ni. Ito mga boss ang best of uh, best of August niya. Best of August kaning Trio five. Best of August ini twenty twenty-four. So naglabas na atong best uh, Trio City ha. Mo ini ang kasunod Trio five. So kasali din po yan sa atong best of the best triple for this month of August. Mao na siya Trio five. Next tayo ha. I-all draw na atong Trio five. I-all draw lang ninyo.
Uh, may na itong pabonus ha, pabonus ni. Sa ganahan sa tuwang pabonus. Oh, nay nay tay uh, seven three nine. Ni kusog ni Oldro ha. Kusog ni Oldro. Kusog ni Oldro. At kusog, kusog na numero ni mga boss, no? Best of August ning numero ha, seven three nine. So pwede po ninyo ni mintinon na kaning seven three nine. Uh, best of August ni ha. Ayo kalimot ni ninyo mga boss, ilista ninyo ni. Kay mo ni ang pangbato na ato mga boss, makachamba ta. Best of August ning seven three nine ha. Ilista ninyo mga boss kasi gwapo ning numero ha, seven three nine. Mana akong plastada. So balihon pa na ninyo, pwede po na ninyo balihon kay anim naman yan na bali. Kana lang akong plastada. So i-sure lang natin na magdepensa tayo ng rambulito. So kusog na sa month of August, no. Pangmalakasang numero to mga boss. No, ayaw nyo kalimtin ni mga boss. Isulat ninyo mga boss sa inyong mga papel, sa inyong mga kalendaryo kanang seven three nine. Isulat pud ninyo ni. Kaya kung di na mabales, katong tugbang ana seven two nine, naglabas na yan nung isang araw, no, kahapon, nung isang araw. Tugbang ana seven two nine. Kani mga boss, ang atong kusog na numero sa Agosto. Ayaw nyo kalimtin ng uh, kombinasyon. Kung di ka pa nakatilaw og daog, baka makatilaw og daog kaning seven three nine mga boss. Ayaw lang ninyo nakalimti. Tinuod na. Okay. So, next tayo mga boss. Dito tayo sa atuang uh, second pa bonus nato na one eight five. Ah, mo ini ha. one eight five. Target rumble. So, pangalawang kusog na numero sa Agosto ha. Kusog ni sa month of August. So, pangalawa yan mga boss. Ayaw ninyo ni kalimti. Ano akong uh, gihatag na mga kusog na numero. Kay mo na mga importante nato, no? So, mega love shoutout ito seven live viewers. So, i-depensa lang og rumble ninyo mga boss ha. So, all nation ni mga boss, kusog niya itong mga combination karon sa araw ng uh, uh, linggo, no? August four, twenty twenty-four. So, mana atong uh, pangalawang pabonus. So, matik ninyo mga boss ha, i-order lang ating combination sa ganahan sumabay lang. Dito tayo sa ating V I P number mga boss.
Ah, natay V I P ha. Ah, may na tong uh, V I P mga boss. So dalawa ito mga boss nasa G C members po natin, sa mga V I P members po natin, mega love shoutout sa nanonood natin. Okay. So para tapos na itong live, so mo ini ang akong kusog na numero mga boss sa ako ang V I P ha. Amen. Da- dalawa ni mga boss, select, selected ko lang ito ha. nine, five, uh, six. So last two lang ninyo mga boss, win or loss. Oh, last two lang ninyo. Anong last two ni? Last two lang kay mga baka chamba ta sa last two, no? Ah, gwapo ning last two ano? fifty-six, fifty-six, fifty-nine. Oh, ninety-six. Oh, gwapo na last two. Bali-balihan na lang ninyo last two. So, matik ha, target rumble lang ninyo. So, nindot ni mga boss, two P M on the spot, five P M at nine P M. Okay, so inuulit ko po mga boss, dalawa po yan, nasa G C members po natin, may V I P members po natin. Sa mga gustong sumali, i-P M lang po ninyo si Boss Thor, na atay uh, new page diha, no? I-search lang niyo si Boss Thor. So, may na itong uh, new page mga boss, oh. May na itong new page ha. Okay, so dito mga boss, nakapin po dito kay Boss Thor, ang gusto nga modula og Swertres mga boss, kana oh. So, tuslo ka lang linig niyo mga boss, kana. Okay, so yun lang po mga boss at maraming salamat sa inyong lahat. Sana makabugha ta. Target natin sa alas dos. fifty-six all in. Banatin ninyo mga boss.